At hindi tayo magaya sa nakaraang administrasyon na inutil na ituturing pagdating sa China aggression.
Wow. Inutil? Ha? Inutil? Eto, simple lang eh. Kailan mas nakakapangisda ang mga mangingisda? Nung panahon ni Duterte o panahon ni Marcos? Sinong inutil? Eh.
Tinawag ni Congressman Paolo Duterte na bangag ang administrasyon sa issue ng foreign policy. Buwelta naman ng palasyo, kailangang hindi matulad sa nakaraang inutil daw na administrasyon pagdating sa usapin ng China. Nasa frontline na balitang yan si Bril Montalvo.
Sa layuning
Muli na namang uminit ang banggaan sa pagitan ng Palasyo at pamilya Duterte sa gitna ng mga isyu sa West Philippine Sea. Sa kanyang presscon, binanatan ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro si Congressman Paolo Pulong Duterte matapos tawaging bangag administration ang kasalukuyang pamunuan.
What can we expect from the Dutertes? They are pro-China. Kung matatandaan niyo po, sinabi niya, Duterte says he is inutil, cannot do anything against China Sea aggression. Siguro natatandaan niyo po ito. So sila ba, mga anak? Sila po ba ang kukontra sa kanilang ama?
Iginiit pa ni Castro, hindi dapat inaalipusta ang layunin ng Pangulo na palakasin ang sandatahang lakas at ituloy ang modernisasyon ng AFP.
Kailangan lang pong lumakas din ang ating puwersa.
Di ba nung panahon ni Pangulong Duterte, meron tayong mga nakitang mga mangingisda, sinasabi nila, oo, malaya kami nakakapangisda. Yan ang tinatawag na diplomatic way of approach. Hindi yung parang lagi kayong galit. Ngayon, para kayo laging galit, nagpagaling-galitan kayo, kasi ito kasi ang description nila eh. Ang description kasi nila ng strong ay yung galit. That's not true. In life, hindi yung laging galit ang strong. As a matter of fact, ang laging galit, ayan po ay defense mechanism lang. Ang tunay na strong ay yung merong humility. Ano yun? Merong meekness in control. Ibig sabihin, control mo yung iyong tapang, yung iyong galit, kontrolado mo. Ibig sabihin, yun ang tunay na malakas. Kaya mong kontrolin yung galit mo kasi meron kang gustong ma-achieve. Yun po yung na-achieve ni Duterte. Yung mga mangingisda, nakapangisda. Pero kayo, ano nangyari? Dahil sa quote-unquote katapangan kuno ninyo, yung mga mangingisda natin, binobomba na. Bakit nung panahon ni Pangulong Duterte hindi sila binobomba?
O, sino ngayon ang inutil? Ikaw.
Agad namang bumuelta si Congressman Pulong Duterte sa kanyang Facebook page. Tinawag niya ang mga komento ni Castro na historically ignorant at puro satsat na walang research.
Yun, ang totoo.
Sa ilalim daw kasi ng Duterte administration, naabot ng AFP ang record level na modernization na hindi nagawa ng ilang dekada. Kung yan daw ang inutil para kay Castro, edi para niyang tinawag na walang kwenta ang modernisasyon ng AFP.
Yon.
Dagdag pa ni Pulong, zero ang foreign policy ng Marcos administration at todo pa-cute daw sa Amerika. Sa isa namang pahayag ni Castro, sinabi niyang ang tapang ni Pulong ay dapat ipamala sa tamang lugar at hindi sa bar.
Yon.
Pasimpleng patutsyada sa kongresistang minsan nang na-issue sa isang eksena sa bar.
Mukhang ngayon lang nakaisip siguro ng sagot sa sinabi natin.
Hindi rin napigilan ng ilang mambabatas gaya ni Akbayan Representative Percy Cendaña na makisali sa bangayan.
I think this is referring to the statement made during the September 20.
Pinuna kasi ni Pulong ang sinabi noon ni Cendaña na malapit na ang Day of Reckoning o araw ng paniningil sa mga Duterte. Nagsimula raw yan nang maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ni Cendaña, noong September 21 pa niya ito sinabi, bakit ngayon lang nag-react?
Tayo at yung pinakamatinding multo ay yung multo ng ninanakawan tayo, yung multo ng korupsyon.
Bakit? Masama ba? Nagpaso ba? Hindi, kasi ikaw, wala kang ginagawa. Chupageti ka lang ng chupageti. Hindi, kumakain ng spaghetti. Yun ang ibig ko sabihin, ha? Yun lang ang ginagawa mo. O eh, kung marami siyang ginagawa, paso na ba yung sinabi mo? Hindi, sana kung paso na, eh, sabihin expired na, tapos na. Hindi naman nag-expire yung sinabi mo. It's still applicable now. So kung magkomento man, late man magkomento si Pulong, wala namang problema doon. Di ba? Unless nag-expire nga yung sinasabi mo. Oh.
Ang nakakaloka doon, they are reacting to a statement that I made, I think that was a month ago. Mukhang ngayon lang nakaisip siguro ng sagot sa sinabi natin.
Dagdag pa ni Cendaña, mas sipagan pa sana ni Pulong ang paggawa ng
Kasi hindi mo katulad yan na scroll lang ng scroll, TikTok ng TikTok, na sumasayaw ng mga lalaki, pinanunood. Allegedly. Ha? Ikaw? Ganun ka ba? Ah, tanong yan ha, tanong. Tanong yan.
batas kaysa sa paglabas ng statement laban sa mga kritiko. Nagbabalita mula sa Frontline, Bril Montalvo, News
Ah. Magkasundo ata kayo ng Bril Montalvo na yun eh. <laughs> Hindi, tanong lang naman. Di ba? Kasi busy ka kasi siguro sa kaka-TikTok mo, no? Kakatingin mo ng mga sumasayaw na kalalakihan, no? Hindi, nagtatanong lang ako. Anong pinapanood mo sa TikTok mo? Pakita nga ng TikTok mo. Tingnan ko nga, tingnan ko nga. Kasi lalabas dun sa feed yung mga pinapanood mo eh. Yung talaga madalas mong panoorin, lumalabas dun. Grabe yung utak ng mga social media ngayon, ano?